So what's up mga kasolar, panibagong video na naman tayo ng unboxing at review ng solar charge controller. At ngayon nga ay meron tayo ditong controller na bagay na bagay para sa mga small solar setup. High quality nga at talagang tested na ang brand na ito. Subok na ng panahon kumbaga. Kahit na P W M lang ito ay talagang masasabi mo na sulit ang pera mo dito. Although halos kapresyo na nga siya ng mga low-end na M P P T. Napaka user-friendly nito at hindi ka mahihirapan sa pagsiset ng mga parameter para sa iyong battery. At malaki rin ang mga terminal port nito para sa mga wiring connection. Meron siyang reverse polarity protection, kahit na magkamali ka sa pagkabit ng positive at negative ay hindi nga ito masisira. Pero mas mabuti pa rin na maglagay tayo ng mga additional protection tulad ng fuse or breaker kapag i-install na natin ito. Yung display interface nito ay halos kapareho sa display ng mga M P P T ng S R N E. May mga naka-preset na rin na iba't ibang klase ng battery tulad ng flooded, gel, sealed, at lithium battery. Adjustable din at pwede mong iset ang mga gusto mong parameter, pero limited nga lang din. Pagdating sa screen display ng voltage reading ay accurate naman base dito sa reading ng ating tester. thirteen point three volts dito sa mismong terminal ng battery at dito sa terminal ng controller ay pareho din naman. At buksan na nga natin para makita ang loob nito.
Heavy duty yung mga terminal ports niya. Kahit malaking size ng wire ay kakasya dito. Dito sa input side ng solar panel ay meron siyang diode for anti-backflow ng current. Pero wala akong makitang varistor dito. Teka lang, parang wala siyang protection para sa voltage spike. Di ko sigurado kung may iba pang pyesa dito for surge protection. Paki-comment na lang po sa mga mas kabisado yung circuit nito. At wala rin siyang mga filter capacitor dito sa input side ng solar panel. At ito naman yung kanyang M C U or microcontroller unit. Meron siyang dalawang fuse na tig thirty amps bawat isa para sa input side ng battery. At ito naman yung circuit ng buck converter para sa U S B charger niya. Ito yung coil at meron siyang apat na capacitor, dalawang malaki at dalawang maliit. So wala siyang capacitor dito sa input side ng solar panel at kahit dito sa output side ay wala din. Dito lang talaga sa buck converter meron. At tingnan din natin yung backside niya para makita kung ilang MOSFET ang ginamit dito at anong klase. So meron siyang anim na MOSFET dito. At ito yung parts number niya. H Y three seven zero eight, isang N-channel na MOSFET na may capacity na eighty volts at one hundred seventy amps.
Yung dalawa dito sa load output side ay pareho din. Simulation test tayo gamit itong wattmeter dito sa output side ng controller at power supply naman dito sa input side para constant yung input power natin. So meron tayong seventy-one watts na pumapasok sa charge controller. Naka-bulk charging siya ngayon. At seventy watts naman yung output niya papunta sa battery. seventy-one point six watts input at seventy point six watts sa output. one watt lang yung nawala. At taasan pa natin ng konti yung power input. So one hundred watts sa input at ninety-eight watts naman sa output. one hundred one watts. ninety-eight point eight naman dito. Bali nasa two watts lang ang diferensya. Hindi ko kasi masyadong mataasan ang wattage kasi maliit lang yung battery na gamit natin dito ngayon. Sa next video ay magbibuild ulit tayo ng battery gamit yung bagong B M S ng Daly. Yung may built-in na active balancer na. Abangan nyo mga kasolar. Last but not the least ay itest din natin itong U S B charger. So yan, more or less ay seven watts. At gagawa din tayo ng video comparison dito naman sa mga mumurahin na charge controller.